Muling dinagsa ng maraming kabataan ang isinagawang Philippine Military Academy Entrance Examination sa Central Bicol State University of Agriculture sa Pili, Camarines Sur nitong Sabado at Linggo. Kabilang sa mga kumuha ng pagsusulit ang mga estudyanteng dala hindi lamang ang kanilang mga requirements kundi higit sa lahat ang kanilang pangarap para sa pamilya at bayan.
Subukan po nila kasi wala naman pong masama kung susubukan mag ano. Tsaka magandang ano experience na rin po sa mga kabataan pag-take ng exam dito.
Siguro po yung pag-review kasi nalaman ko na lang po na 2 araw na lang po before mag-exam.
Po talagang dream na trabaho ko na matupad po.
Bagamat wala pang opisyal na resulta, marami sa kanila ang naniniwalang darating ang araw na sila rin ay makakapagsilbi sa sambayanang Pilipino.
One of my main inspirations po is my parents, lalo na si Papa. Kasi si Papa, dati din siyang nag-try sa examinee. So, nag-try siyang four times kasi hindi kumana. So, I'm trying my best talaga na first or second try at least makapasok for my parents talaga.
Papa po kasi is nangarap din po maging PMA. So ako po yung nagtutuloy ng pangarap niya. And hopefully, for my second time po dito is matupad na po yun and palarin po ako ngayon.
Simula po nung bata po ako, nakakita po kasi ako ng mga sundalo po na ginagawa po ang kanilang trabaho. At yun po yung nagsilbing inspirasyon ko po na pumunta po dito at mag-take ng entrance exam.
Pag pangarap po, ano, wag nang magdalawang isip para tuparin ito dahil ito din po yung makakatulong sa iyo pagdating ng panahon.
Samantala, hindi lamang ang mga kabataan ang dumayo para sa pagsusulit. Kasama rin nila ang kanilang mga magulang na tahimik na sumusuporta at patuloy na gumagabay sa kanilang pangarap.
Pero yun nga, sabi natin kung talagang para siya doon, para siya doon. And kung hindi siya doon, babalik siya sa amin. <laughs>
Sa mga magulang na gustong tahakin ang pagpasok sa akademya, suportahan lang ang anak. Ano? Ang government naman natin lagi nandiyan para sa kanila. Bilang magulang, laging dapat tayo nakasuporta.
Ayon sa pamunuan ng PMA, ilalabas sa susunod na buwan ang opisyal na resulta ng eksaminasyon. Nagbigay din sila ng ilang tips para sa mga susubok pa sa susunod na taon.
Ang maipapayo ko lang po sa mga nangangarap na maging kadete sa Philippine Military Academy is pag-aralan talaga nila yung abstract reasoning, general mathematics, yung sa ano niya, under niya is yung mga basic statistics, trigonometry, calculus, as well as yung English.
Isinagawa din ang kaparehong aktibidad sa Rawis, Albay na umabot sa 1,518 ang sumubok na mag-exam sa magkahiwalay na venue. Kapayapaan para sa lahat, Christine Atole, Spear News.